Makikita sa kuha ng CCTV footage ang truck na ito na binabaybay ang daan. Ilan saglit lamang, bigla itong dumulas papunta sa kabilang linya dahilan upang mabangga ang kasalubong nitong motorsiklo. Nangyari ang insidente pasado alas 7 ng gabi noong Sabado sa Villasis Malasiqui Provincial Road na sakop ng Barangay Unzad, Villasis, Pangasinan. Ayon sa pulisya, maulan at basa ang daan nang mangyari ang insidente. Nawalan umano ng kontrol ang driver ng truck sa manibela, kaya't lumihis ito sa kabilang linya ng kalsada at direktang bumangga sa kasalubong na motorsiklo.
Nung una kasi, hindi pa namin na-review yung CCTV. Ang sinasabi nilang umagaw ng linya is yung motor. But in the long run, nung nag-review kami ng CCTV, nakita namin na yung truck ang natumba or nadulas. Kaya nahagip niya yung approaching na motorsiklo. Sa kasamaang palad, itong driver na ito is nasawi. Haba dead on arrival pagdating sa hospital. Yung backride niya is nananatili pa rin nakakonfine sa Dr. Chan.
Agad na itinakbo sa pagamutan ang mga sangkot sa aksidente, ngunit idiniklarang dead on arrival ang driver ng motorsiklo habang nagpapagamot naman sa ospital ang backride nito. Hawak ngayon ng pulisya ang driver ng truck na mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Hindi na nagbigay ng pahayag ang driver ng truck. Samantala, sa kaparehong lugar, sugatan ang dalawang katao matapos ang naganap na sagian ng tricycle at pampasaherong bus mag-aalas 4 ng hapon kahapon. Ayon sa pulisya, binabaybay ng dalawang sangkot na sasakyan ang magkasalungat na daan nang bigla umanong lumihis pakaliwa ang tricycle dahilan para masagi ang likurang bahagi ng pampasaherong bus.
Itong 5 star is papunta dito sa Villasis. Itong tricycle naman is going to Malasiqui. Then pagdating po sa place of incident, yung tricycle nakakuha ng konti dito sa part ng likod ng gulong ng 5 star, tumama yung manibela, kaya tumilapon sila.
Nagtamo ng mga sugat sa katawan ng driver at pasahero ng tricycle na ayon sa pulisya ay ngayon ay nasa maayos ng kalagayan. Kasalukuyan ang isinasagawang pag-uusap ng dalawang panig patungkol sa mga danyos sa insidente.
Lalo na ngayon, tag-ulan, madulas ang kalsada, wala pa rin yung mag-iingat tayo sa pagmamaneho. At sana kung nakainom ang isang driver, huwag nang magmaneho, magpalipas na lang ng oras muna. Ang advice ko sa mga motorista is mag-drive sila ng yung katamtaman lang ng takbo para kung sakasakaling ma-incur sila ng aksidente ay hindi grabe. Saka para maiwasan din yung aksidente.
Lester Narag, Balitang Solid North.